Tikman natin kung anong lasa nitong, ano to? Fancy Dessert Grapes. Ayan. Tikman natin. Kasi binigay lang to sa akin ni Lola. Tikman natin kung anong masarap. Kung anong lasa nito. Dessert kasi to eh. Bigay ito ng kanyang kaibigan na dumalaw dito. Tikman natin kung anong lasa. Ay, grapes nga siya. Ang sarap. Hindi siya matamis na matamis. Ang flavor nito is grapes. Ang sarap niya. <laughs> Ang sarap niya. Maliit lang siya. Pero ang sarap. Ayan. Sarap nito pagkatapos kumain. Sarap. Lasang-lasa. Ang kulay niya is parang red. Yung kulay niya. Sarap. Ang harap-harap. Ang harap niya. Bigay lang to ng kaibigan niya eh. Binigyan ako ni Lola kanina. Ang sarap. <laughs> Ang sarap. Itong lalagyan na to is recycle. Kaya itatapon. Hindi natin to ihahalo sa mga nabubulok. Huhugasan natin ito para hindi siya magkaroon ng langgam. Ano, dumikit yung ano ko, lipstick dito. Gelatin, ang sarap. Yun lang, bye-bye. Bye-bye, bye-bye.